Ayan na, guys, oh, nagtagpo na. Ayan, oh. Malaki na ba, ma'am? Malaki na?
Opo, malaki na. Hindi ko po, ano na, ganito pala siya talaga kalaki.
Ayan. Anak yan, guys. Anak yan ni Batman. Oh, yan mo, napakaswerte ni ma'am. Kaya tutok kayo lagi sa aming mga announcement. Si Sir ay?
Live-in ko po.
Ah, okay, partner. Partner ni ma'am. Ayan. Oh, so, ma'am, baka may masasabi kayo sa ating ibang followers, sa mga gusto pa manalo. Yan, baka may masasabi kayo, ma'am. Ano, legit ba tayo?
Legit po. Legit.
Ayan, legit na legit. O, sige, ma'am. Baka gusto niyo may masasabi kayo sa ating mga followers pa at sa mga gusto magkapapi na abang lang, marami kaming pwedeng ipamigay. So, ma'am, konting message lang sa kanila lahat.
Sa mga gusto pong magkaroon din ng husky, patuloy niyo lang pong suportahan ang lahat po ng page ni Sir Raymundo. At patuloy lang po tayo mag-comment, mag-share at mag-react. Malay niyo po, kayo na po ang isa sa maswerteng pwedeng manalo po ng isang husky.
So ano ba, ma'am, yung mga ginawa nyo? Bakit kayo isa sa napili namin? Ano ba?
Ano po, Araw-araw po, yun nga po, sinesearch, pagkagising ko po sa umaga, sinesearch ko po yung inyong, ano, yung inyong page, tapos lahat po ng video pong nakikita ko.
Share nyo nga. Pinapanood nyo, no?
Opo, pinapanood ko po, tapos sineshare ko po, nagre-react po ako.
Ayun, ang mahalaga, ma'am, may react ka lagi, ano? Pag napanood nyo, kahit paano magre-react kayo, ano, ma'am, no?
Opo, Nag-share.
Ayun. Ayan. So, ayan, guys, ayan, ah. O, sa mga gusto pa magkapapi, ayan, oh. Naku, napakaswerte ni ma'am. Ma'am, anong pangalan niyo po?
Ang pangalan ko po ay Clea Lynn D. Acusar po.
Ayun, Clea Lynn D. Acusar. Ayan na, congrats ulit sa inyo, ma'am, ah. Congrats. Ayan.
Thank you, thank you po.